Good morning. Masaya ka?
Saya, syempre.
Ba't ka masaya?
Syempre, nakuha ko na yung senior card ng kapatid ko. Nag-iisang buhay to eh. Para si Ninyo na 2 taon inutusan lang bumili ng champurado. Tapos naligaw na, dinala ng mga taga DSWD dun sa yung mga tao na wala nang nagmamahal o wala nang tatay, nanay. Kasi ito, Ninyo, lika.
Ninyo, come.
Ito po ay
Ay, Ninyo.
Siya po si Ninyo. Ito po ay Ito ay say hello.
Ninyo, tingin ka. Hi.
Morning. Ito po ay inutusan lang bumili ng champurado, tapos nakarating po ng C6. At kinuha na po siya ng DSWD. Siya po ay anak ng katulong ko. Yung katulong ko, binuntis ng tatay niya. Yung tatay niya, inampun ko, nakilala ko sa terminal. Yung bang tipong tao na parang ano, yung kung kain na lang kailangan, kalinga, food, shelter, and clothes. Yun lang ang kailangan ng tao para ano niya, ma-develop niya ang sarili niya. Kinuha ko yung tatay niya na konti-konti na lang, taong rasa na talaga. O syempre, walang kain, walang tira, walang pera. Sabi ko sa tatay mo nung araw, kwento ko sa'yo, Ninyo, gusto mo ba sumama sa akin? Bigyan kita ng tirahan, pagkain, bibigyan pa kita ng sweldo. Pag-isipan mo, sabi ko sa tatay mo. Yung parang marumi-marumi siya eh. Hindi naman marumi-marumi, yung talagang papunta na. Tapos, sabi niya, "Sige, pag-isipan ko," sabi ko. Sabi niya, tatay mo, "Pag-isipan mo," sabi ko sa tatay mo. Bumalik ako after 1 month, hinihintay pala ako ng tatay mo. Ngayon, ginawa ko sa tatay niya, guys. Kain, kunyari, nadapa ako, na may hawak akong timba, balde, tapos, ay, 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 ibinubos ko sa katawan niya, ay, sorry, nadapa ako, hanggang sa araw-araw ko siya pinapaliguan na, "Maligo ka, ito sabon para pogi ka." Di na po, dito, mino na, normal na. Nagje-gel-gel na tatay mo nung araw, tapos niligawan niya yung nanay mo, nakatulong ko nung araw. Tapos, Diyan ka nabuntis na siya, yung nanay mo. Kaya lang, siyempre, sumlawit na ang kanyang kaluluwa. Yung sabi ko, susuportahan ko sila para meron akong kasamang mag-asawa. May mag-aalaga sa kanilang pagtanda. Kaya lang, siyempre, tinutulungan ko sila habang silang dalawa naman sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Eh, tinutulungan naman nila ikupitin yung aking binta. Nagtitinda-tinda kasi ako nung araw. Eh, siyempre, kahit naman sino, magalit ka eh, no? Pag kupitan ka. Eh, di sabi ko, nagdamdam, dinala kayo, tatay mo, dinala yung nanay mo. Katulong ko nanay niya, dinala sa Bulacan, doon ka pinanganak. Kaya, ngayon, dito siya ngayon, inutusan sa sisig, 2 taon di binigay yung ito. Kasi nga, wala raw birth certificate. Eh, nagpunta naman kami ng Bulacan para hanapin daw yung maghihilot sa kanya. Ba, hindi papayag yan, yung naghilot.
So,
Anak sa kanya eh, mamaya, nandun pa nakatira sa liblib ng lugar eh. Eh, mamaya, di na kami makalabas ng buhay doon sa sulok ng Bulacan. Eh, ayoko. Kaya sabi ko, sige, sa inyo na yan. Kahit sa paglaki mo na lang, sabi ko, ikaw makakauwi sa, kung ano ba, palalayain na siya.
So, importante talaga ang birth certificate.
Oo nga, eh, siyempre. Eh, ano lang siya, yung hinila lang sa bahay, gano'n. Tawag doon.
Madrona, matrona.
Oo, eh, pinapahanap sa akin yung nagpaanak sa nanay niya. Eh, naku po, ba, di ko alam, ba't puta, bahay, buhay pa ba yun? Ay, maghapon kami sa Bulacan. Baon kami ng kaldero, ulam, doon na kami kain sa loob ng sasakyan.
Ano mapapayo mo, ma?
Ha?
Sa tao, ano mapapayo mo?
Oh, yun nga, kapag ba pinanganak nyo ang mga anak nyo, eh, dapat iparehistro nyo na sa kung saan siya nakadestino. Taguig, dapat parehistro na agad yan. Kasi kawawa ang bata pag walang birth certificate. Hahanapin yan. Hindi niya alam kung sino to, ilang taon na to, ilang taon. Kawawa. Kaya dapat pag nanganak kayo, oh, babae ka, nanganak ka, parehistro mo agad. Doon, agad-agad, parehistro mo sa munisipyo. Hindi naman bawal ang magparehistro doon.
Yan guys, ha, kailangan.
Kaya guys, parehistro niya, mahirap talaga pag walang birth certificate. Kaya napakahirap. Kaya pag nanganak, rehistro na agad. Ganun.
Sige, guys.
Palakad. Bye-bye muna guys. At yan ang tipay sa inyo. Pag nanganak, iparehistro agad.
See you!
See you!
See you! Bye-bye! See you!
Bye!